Saya. So ngayon ay pupunta muna tayo doon sa bahay ng aking mother at magpapaligo tayo ng ating si Totoy. Paliligo natin si Totoy. Paliliguan muna natin si Totoy. Medyo ilang araw nang hindi naliligo si Totoy. So punta tayo doon sa bahay ng aking mother para paliguan si Totoy. Yan oh, mga surplus guys oh. At meron din dito ng kantin yan. Yan. Agyaba no. Yung mga mangga oh. Dami oh, lalaki. Mataas ang puno. Medyo malaki rin, mga dalawat kalahati yapos ng tao. So ayan, at dito tayo pa. Paliligo natin si Batotoy. How? Gising, tulog ng tulog, payat. Ayan, pamangkin, tulog ng tulog, payat. So, kukunin natin yung sabon ni Batotoy. Ah, si Bien, oh. Sarap ng buhay. Sarap ng buhay, nakakita pamangkin.
Dito nasa likod ho ng pinto ang sabon.
Oo. Ayan, ang mga pampaligo ni Batotoy. May sipilyo pa, oh. Nagsisipilyo pala si Batotoy, oh. Sabon, soap. Ayan. Paligo sa aso. Dog soap. So, napakamahal niya. Nasa 200 yata isa nito. Ayan.
Kaya tayo ay papaligo tubig. Sabit. Dito natin dito kung may tubig sa ano. Bababa din natin si Batotoy. Ah, dito, dito. Ah. Oh. Oy. Yan na, tapos na tayo magpaligo. So, yan nga pala ay upgrade ang nanay niya ay Shih Tzu at ang kanyang tatay ay isang Labrador. Kaya ganyan ang itsura ng ating alagang si Batotoy. Oh. Medyo malaki siya. Shih Tzu at saka mix ng Labrador. Yan. Malambing yan, guys. Oh. Gala-gala muna. Tatay ito sigurado. Shih Tzu at Labrador. Yan. Kaya ganyan kalaki ang ating si Batotoy. Oh. Healthy, healthy. Energetic na energetic. So ito nga pala, oh, mga puno ng mangga, oh, dahil bunga, oh. Yan. So maraming laglag. Ito nalalaglag lang sa tagliran dahil unang-una hindi naman mahilig ang mga tao sa mangga. Oh, daming laglag, oh. Okay na, Batotoy. Tatali na kita.
Tatay siguro. Anong tawag sa ganito? Gumamela. Oh. Ang ganda ng bulaklak niya. Tsaka yung kulay puti. Hindi ko alam kung tawag sa kampupot ba ang tawag sa ganyan. Yung kulay puting halamang yan. Oh. Yan. At merong malunggay. Mataas na. Dapat dito pinuputol na. Para gumanda siya. Oop.
Tutoy!
Totoy. Oh, pasok. Up. Pasok daw sa loob. Akyat, akyat. Yan. Para din may alagang. Ah! Oh, saka lang. Yan, bye-bye. So yan, pagkatapos na ating magpaligo ng aso, ay babalik tayo dun sa tinda tayo sa tindahan ni Mother. Oh, may customer siya, guys. Ito. Tayo sa tindahan. Loob sila. Ayan lang si customer ni Tita Sol. May buena mano.
Pwede. Hindi na pa rin naman namin.
Ha?
Mas marami pa dyan.
Ah, mas marami pala naging buena mano pala rito. At si Dispatchadora, nagbabalot ng itlog. Ayan. Dispatchadora. Ayan. Nagkahawa-hawa na ang itlog. <laughs> Tayo muna yung magkakape.
Ayan, tinapay.
Oh, tinapay pa raw eh.
Hmm?
Sarap na may patinapay. Oh.
Kinuha ko na yung sabon mo dong isa.
Ha?
Kinuha ko na yung sabon mo, yung gamit na. So magpapainit na pala tayo ng
Nang or?
tubig na mainit.
Wala ba dito? Wala yon?
Wala.
Mainit naman yun ah.
Alin ka? Wala naman laman eh.
Ay, ubos.
Nagkakaubusan ng kape dahil napakabenta ng kape rito. <laughs> Ay, tubig mainit o itlog?
Ito,
Yan na. Papakulo pa ng ano, ng yan, at tayo naman ay magbimerienda, no. Si Madir, magbimerienda ng
Itong bread.
bread.
With peanut butter. Yan. So yung ating mga
Palaman niya ng ano, palaman niya ng mga mayayaman.
palaman daw ng mayayaman. At yung ating customer ni Mother yun, no? Ayan, order sila ng so marami na rin palang ano, naging bisita ka, naging customer kanina. So ayan, ito lang ating inabot yung kanyang customer ngayon.
Ganyan ba? Gabi, 800, 700, oh, baka limang ganyan. Mga anim, pito.
Kakain muna ng
Tanapay.
kanapay.
Tanapay. <laughs>
Kanapay.
Ayun, kalamansi mo na yan, naghihingalaw.
Sabi ni Cecil eh.
Paano nasabihan mo ba?
Nagpadala ko pera.
Ah.
<laughs> Iniwan nyo, yan. Naghihinanakit.
Kaya Eileen, sabihin mo.
Shoutout kay
Kaya Eileen.
Chaiming Marpil Gomez, yan sa Reparo.
Daw kami, niwanan daw ng ina, punta tuloy.
Iniwanan nyo pala ang ina, punta ro tuwi.
Wala tuloy na iuwing karne. Wala tuloy kami na iuwing karne.
Wala daw na iuwing karne. Yari ka ngayon. Yan guys, at nakaalis na yung ating customer ni Madero. Was out yung kanilang mga kinain. Siguro sa gutom o sa sarap. Yan, at sana'y marami pang dating na customer. Yan. Ayan, si Erjan. Papasok na si pamangkin. No? Puntang Tagaytay. Tagaytay College. Yan. So ngayon, tayo muna ay pupunta dito naman sa tindahan ng aking misis, tindahan ni Mrs. Yan. Kumustahin natin.
Yan, at dito naman tayo sa tindahan ni Mrs. Oh. Yan. May mga buko. Yan, bagong deliver ang buko natin ngayon, guys. Oh. Medyo parang ang magugulang na naman ah. Oh. Ito, mura-mura pa to. Ayan, yung natitira, yung maraming 100, yan ang natitira oh. At ito yung binili ng mangga. Maliliit. So hindi ito yung tinatawag na supsupin, yung sa padera kung tawagin. Kaya di mawawala yung mangga, alamang. Ayan oh. Tamang-tama sa manggang bagong pitas. Yan, masarap na pang appetizer yan dyan sa mangga. Oh. Yan. At di mawala yung buko, yung nagbabiyahihan. At yung message mo maganda yun, oh. Talaga naman. Parang si Donya. Si Donya Joby. Ayan. Ayan, napakarami ngayon ng mga truck ngayon. Trucking, yan. Pati itong pinsan ko naman dito, ayun oh. Ayan, tingnan nyo naman oh. Ay, kaway-kaway naman dyan, shoutout naman dyan. <laughs> Ayan. Ayan, oh, ang tindahan ng aking pinsang maganda. Sari-sari store, oh. Ayan, oh. Busy-busy. Nakipag ano, content, ano, tag doon?
Chat-chat.
Hindi, resbakan. Facebook Reels. <laughs> Ayan. Ayan, napaka si Donya, paparating na. Ayan, sa taas tabing kalsada. Ha? Okay.